Guys, si Mama nanghuli na naman ng manok ni Papa. Bawas ang alaga. Ayan oh. Panabong ko sana yan, panglaban, panglaban kay Atong Ang. Tinola. Ew, Mama! Ang tinola may halong prutas. Yak! Papaya! Ew! Ew, papaya!
Yung mama mo.
Yak!
Sayote ang nilalagay ng mama ko dyan. Yung mama mo, <laughs> naglagay ng prutas sa ulam.
Yak!
<laughs> Ang laki ng problema ng mama mo. Hindi marunong naglalagay ng prutas sa ulam.
Papaya! Ew! <laughs>
<laughs> Tama na! Iyak na si mama mo.
Ew, ang sarap! Ew!
Dili man siya pwede. Kay di man siya.
Nga naman.